Hello there mga ka-good life. Good morning po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo. Ngayon na lang ulit ako nakagawa ng video. <laughs> Ayun. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at please stay tuned to me. Salamat po sa inyong uh, panonood sa aking munting video. Okay, so ngayon po magluluto tayo ng ginataang tambakol. Okay, ito po ang ating mga ingredients. Ito po ay tambakol. Kalahating kilo po ito. Apat na piraso po. So, ano-ano pa ang ingredients niya? Meron po tayong bawang, luya, sibuyas. So, pansin niyo po ang sibuyas ay meron siyang uh, malalaki at merong maliliit. Mamaya sa huli ng video, malalaman po natin kung bakit may malaki at maliit. Okay, tapos ito po yung sili. Kaya hiniwa-hiwa ko po para lumiit kasi po ang laki po ng sili mahaba. So, bali dalawang peraso lang po siyang sili. Ayan po. So, tapos meron po tayong uh, pechay. Ba't po nakaseparate siya ng ganito? Yung malalaki po ibabalot natin sa tambakol. At ito naman pong maliliit ay ilalagay natin sa gilid. Kasi sayang po, hindi natin tatapon dahil uh, importante po yung gulay sa atin. Tsaka ang mahal ng gulay. So meron po tayong asin at paminta. At meron din po tayong suka. Okay, ganito po ang gagawin natin. Okay, tuyuin lang po natin ito. Okay, tanggalin natin yung pinakasabaw. Tapos, maglalagay po tayo dito ng asin. Ayan po, mga uh, one tablespoon ng asin po. Rock salt po ito. Tapos, lagyan po natin ng paminta. And then, atin pong haluin. Pagkatapos, atin pong i-rubudbud dito. Ayan. Narab na po natin. Tapos, babalutan na po natin ito ng pechay. Mga dalawang pechay po ang ilagay natin. Okay. Ayan na po. Tapos, lagyan po natin ng isang pirasong luya. Tapos, isang pirasong bawang. At saka isang pirasong, ilang piraso ng sibuyas. Ayan. Kuha pa po tayo ng isa para po maibalot natin.
Ang purpose po natin, kaya po natin babalutin, bukod sa masarap po itong pechay, bakit po natin babalutin ang isda? Para po hindi siya madurog. Tapos ilagay na po natin sa kawali. Ayan po. Kita po ba? Ayan. Lagay natin sa kawali. I-press po natin ng konti para hindi siya bumuka. Ayan. Pumutok na po yung pechay. Okay. Same procedure po ang gagawin natin. Lagyan natin ng asin. Kabilaan. Lagyan po natin ng isang luya, kaunting sibuyas, tapos balutan po natin ulit. Same procedure lang din po hanggang sa matapos. Ayan po, matatapos na po tayo. Tapos, lagyan natin ng kaunting bawang. Okay, balutin ulit natin. And then, ito pong last natin. Medyo kinapos po ang ating uh, tinimplang asin. Wait, natapon. So, ayun, balutin po natin. Ay, hindi pa natin nabaglagyan ng luya, bawang, sibuyas, bawang. Ayan po. Ayan. Ayan po, nalagay na po natin lahat, nabalot na. Yung mga natitirang ingredients po, ilagay po natin sa panabi. Ayan. Hindi ko po sinama dun sa loob yung ano, sili kasi po baka mamaya hindi, merong hindi kumakain ng sili. Kaya sa labas ko lang po ilagay ang sili. Pero atin na lang din pong suksukan ng sili. Okay po. At ibudbud pa po natin yung sibuyas at saka bawang. Okay, since po parang kulang po yung ating asin, pwede po tayong mag-add na, mag-add ng kaunting asin.
Ayan po. At ito po ang natira, mamaya na po natin ilalagay. So, wash muna si Lola ng kamay. Tapos, atin na pong lagyan ng suka. Okay, tansya-tansya lang din po ang suka. Siguro mga one half, uh, one half cup. One fourth cup lang po ng, ano, ng suka. And then, lagyan po natin ng water. Okay, lagyan po natin ng water. One half cup din po ito. Tapos, atin po siya ngayong pakukuluan. So, ayun, isalang na po natin. At atin pong takpan. Okay, takpan po natin. Antayin po natin kumulo. Mga fifteen minutes po, hayaan natin makakulo siya ng fifteen minutes para malutong po mabuti yung tulingan. Ah, it's, it's not tulingan po, it's tambakol. Or tuna po ang tawag. Puro laman po siya. Okay, hantayin po natin na kumulo yan. So, habang kumukulo po, pwede tayong gumawa ng iba pa natin mga gawain. So, hugasan ko muna po ito. So, mga pinagamitan ko, akin muna hugasan. So, ayun, para po di nasasayang ang oras. Okay, visit po natin. Parang napapakinggan ko pong kumukulo na ang ating, ayun. Oh, nangangamoy. Mmm, ang sarap ng amoy. Grabe. Wow. Takpan muna po ulit natin. So, gawa-gawa muna ulit ng ibang gawa. Okay, tingnan po natin ulit. Itulak ko lang po ng kaunti ito ang camera. Ayun. Hindi, ang <laughs> problema ko dito sa camera to. Yang ano po ito kasi yung Techno Park, Techno Park, Techno, parang ganoon. twenty twenty-four, parang ganoon po. So, hindi po siya kagaya sa kong camera na um, naka-maintain yung liwanag. Samantalang itong camera ko pong ito na bago ay uh, yun, minsan nag, nag, uh, nagba-blurred. Oh, hindi blurred, dumidilim. Ayun. Hindi kagaya ng isa kong Vivo Uh, stay lang po. Kaya lang yung Vivo ko po hindi ko na ginagamit. Minsan sa pag ano, sa pagbibideo kasi uh, ano, minsan naglalak na, naglalag na gano'n, bigla ng ano, nag sa shutdown <laughs> kasi po uh, bali yung memory niya po ay full na. Kaya po binigyan ako ng anak ko nitong uh, phone na to. Thank you, anak. Just tingnan natin. Okay. Nasaan na ang ating sandok? Where is the sandok? Hindi ko makita ang ating sandok. So, ito na lang po ang ating gagamitin. Siyense. So, usod-usod lang po natin ng kaunti. So, ayan po. Kaya po, ang kagandahan po nung nakabalot yung isda, kahit po galaw-galaw niyo siya, hindi po masisira yung pinakalaman niya. Hindi po maghihiwa-hiwalay. So, ayan. So, ayan po, takpan natin ulit. Hayaan po natin maluto pa ng mga five minutes. Okay. At kukunin ko po ang ating uh, tawag doon, gata. So, ito na po yung ating gata. Frozen po siya. Kahapon ko pa po kasi siya binili. Ayun. So, ayan po. Nilagay ko lang po siya sa ref. Nilagay ko lang po sa tubig para siya ay matunaw. Okay po. Okay, ayan na po. So, nangangamoy na po yung isda. Kanina po yung parang pinakasabaw, yung sauce niya yung nangangamoy na blend na. So, ngayon naman po, yung isda na po yung nangangamoy. Uh, ibig sabihin po, luto na yung ating isda. So, nag, uh, nag-mix na po yung ating isda sa sabaw. Kaya, so, titikman na po natin kung sakto na po. Kasi ganun po ang ginagawa ko. Patikim-tikim lang din po. Wow! Saktong-sakto po. Ayos. So, ang gagawin na po natin, ito pong natirang uh, pechay, ilagay po natin sa gilid. Huwag po natin itapon, ha? So, takpan natin po muli.
Para po maluto yung uh, pechay. So, ayan. Buksan po natin ulit. Atin pong silipin. Ayan. Okay. Naimpis na po. Naimpis na po ang ating pechay. Yay! Umimpis na po ang ating pechay. So, pwede po na natin ilagay ang ating gata. Or kung gusto niyo po, medyo pababababain pa po yung uh, tubig. Kasi po medyo marami-rami yung napatubig ko. Pero para sa akin po, ayos lang yung may kaunting sabaw-sabaw. Kung gusto niyo naman po medyo uh, ang inyong niluto po ay uh, igalang o yung kakaunti lang po yung uh, pinaka-sauce niya, pwede niyo pong paigahan ito. Ayan, wala naman pong masama dun. Pero kung gusto niyo pong uh, medyo may sabaw, para may isasabaw kayo sa kanin, pwede po naman nating ilagay na. So, ayun po. So, ilagay na po natin ito. Ayan. So, ilagay po natin dun sa part na kumukulo. Ah. So, ayan po, hantayin po natin siyang kumulong mabuti. So, hindi po siya masyadong hinalo. Kasi po, mas maganda po talaga yung, uh, very, yung fresh na uh, gata. Dahil, mahantay po natin na mag, ano siya, mag-bubbling po siya. Hanggang sa mapuno yung buong uh, kawali ng bubbles ng gata. So, ngayon hindi na po natin makikita yung pagbabubbles ng gata kasi siya ay frozen. Ano po? Ayan. Ah, yung, pag yung kasi po tumaas na yung gata, napuno na yung bubbles, ng bubbles yung inyong kawali, ibig sabihin, ah, luto na yung gata, naluto siya. So ngayon po, ah, frozen po kaya hindi natin makikita ang pag-ibabaw ng gata.
Okay, hantayin po natin maluto ang gata. Ayun po. Kumukulo na po siya. At nakaready na rin po ang aking pangtikiman. <laughs> Angat-angat po natin para hindi po masunog ang ilalim. So, angat-angatin po ang ilalim para di masunog. Protected naman po ang ating isda. Hindi siya madudurog kasi po may balot siya. Hintayin pa po natin ang kaunti. Kaunti pa po, mga isang minuto pa. Okay. Luto na po ang ating, patayin na natin ang ating apoy. And then, kumuha na po tayo ng ating finished product. Ay, wait. Ayun. Lagyan natin ng sabaw. Okay. So, kainan na po tayo. Tikman na po natin. Tikman po muna natin ang sabaw. Wow, sarap. Yung alat at saka asim. Nagmix, lasang-lasa din po yung paminta at saka sili. Yung mga ingredients, lasang-lasa po. Ang sarap, grabe. Mmm. Mm. Mm. So, tikman po natin yung pinakaisda niya. Napapababa. Wow. Mm. Mm. Super sarap po. <laughs> Kain po tayo. Mm. Kuha na po kayo ng kanin. Bye-bye po. See you on my next vlog. This is Tita V Trendz Chan. Salamat po sa pag-subaybay nyo sa akin at sa pag-subscribe nyo po sa akin. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, Tita V Trendz Chan, God bless you po. Have a good life. Bye-bye.